Arestado ang isang babae na miyembro umano ng grupong sangkot sa rentangay. Pinaghahanap naman ang isa sa mga sasakyang naisangla ng grupo. Nasa frontline ng balitang yan, si Hannibal Talete.
Hindi na pumalag ang babaeng yan nang posasan ng mga pulis Quezon City sa barangay UP Campus kahapon. Nagsagawa ng entrapment operation ang mga otoridad para madakip ang babaeng tumatangay umano ng mga nirerentahan niyang sasakyan. Kwento ng isa sa mga biktimang si Beng. 2 araw lang daw ang usapan nila ng suspect. Pero umabot na ng isang buwan ay hindi pa rin naibabalik ang AUV niya.
Binayaran naman po niya ng advance. Tapos nung hinihintay na namin na maisoli dapat January 12, mag-e-extend daw po. Naghihintay kami sa panibagong kontrata para makipagkita. Hindi na po nakikipagkita.
Nagsimula raw kutuban si Beng nang patayin ang GPS ng kanyang sasakyan. Dito na nag-report sa mga pulis ang biktima para mabawi ang kanyang sasakyan. Bukod kay Beng, tatlong tao pa ang lumutang para sa kaparehong reklamo.
Rentahan ng kanilang sasakyan, subalit ito ay hindi na naibalik. Nabiktima sila ng tinatawag natin na renta, tangay, sangla, talon modus.
Bukod sa babaeng suspect, tukoy na rin ng mga otoridad ang apat pang kasabwat ng suspect sa rentangay modus.
Na-identify natin tong grupo, yung mga lima sila. Lima sila, lima.
Lima sila, isa lang ang na-arresto.
Oo, ang mangyayari niyan is dalawa, ay, yung isa ang magka-transact, tapos yung isa ang magbabayad, tapos yung tatlo, yun ang magiging ahente. At meron ding financer.
Sa bandang Laguna, Cavite, Pasay at Quezon City raw nang bibiktima ang grupo. Ang isa pa sa mga complainant na si Maya, natangayan ng dalawang sasakyan. Nalaman na lang daw niyang isinanla na pala ang kanyang mga sasakyan nang maaresto ang suspect.
Yung isa naisanla sa ibang tao, yung isa naman naisanla din po.
Nang maaresto ang babae, itinuro niya kung saan pinagsasanla ang mga sasakyan ni alias Maya, kaya narecover ang mga ito. Sa kasamaang palad, hindi natunton ang sasakyan ni alias Beng. Giit ng suspect, hindi raw siya ang nakipagtransaksyon dito.
Yung tungkol ho sa Montero ho, naibalik na ho namin ng maayos. Yung nawawala pong isang unit na expander, hindi po ako yung nagtransaksyon nun. Ngayon po is ako po yung dinidiin nila.
Ang hirap makatulog kasi di namin alam kung nasaan nga po yung sasakyan, kung saan po ginagamit.
Sa ngayon, naialarma na ang plaka ng nawawalang sasakyan sa buong Highway Patrol Group. Mahaharap ang suspect sa reklamong robbery extortion at swindling. Nagbabalita mula sa frontline, Hannibal Talete, News 5.
Mga kapatid, Maoui David po. Simula ng inyong araw na may alam at may pakialam sa mga may init at umaaksyong balita sa bansa. Para maging una sa balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.